Gumamit ako ng UL. Kasi sa medium light, puro <laughs> butete. Dito, pahabulin ko sa dito. Hindi yan makahabol ang butete dito. Talakitok kahabol dito. Pansin ko puro butete. Ayun guys, oh, talakitok nga guys. Ayan, pag UL talaga. Ano, <laughs> kunin natin to. Pag prito-prito guys. <laughs> Okay na to, kaysa ayan guys, oh. Oh, talakitok talaga siya. Oh, yan. Yan na muna. Ayan ang balde. Dali guys. Day, talakitok ah. Pero pareho size sila. <laughs> Okay na to. Ito guys, talakitok. Ayan. Alright. Dalawa na. Ayan guys, oh. Ito sa talakitok. Right. Kasi natin ito mga talakitok guys. Dito sa balde ko maliit. Ayan. So ito pang prito-prito. Pang prito-prito guys. Yan. Ayan guys, oh. Tatlo na, tatlo. Kulit ng langaw na ito.
Ayun guys, dali. Ayun guys. Ito. Ay, sayang. Sabi to guys. Good size talaga ito yun. Nakagat ng butete guys. Nakakata yata ng butete. Tayo tayo dito. Yan yung disaster dito guys pag kinagatan ng butete ito. Ay. Tribali guys. Hindi butete. Kala ko butete. Malaki pala guys. Hindi talakitok. Yun guys, oh, malaki talakitok. Makawala boy. Diretso. Ang laki guys. Laki na eh. <laughs> Malaki. Laki na pala. Akala ko guys butete. Oh, wala ka pa. <laughs> Sayang ka, mawala ka pa. Guys, oh. Akala ko butete. Laki guys. Panalo. Akala ko talaga butete kumagat. <laughs> Ayos. Buti na lang GOL ako guys. Ayan, dito ka. Ayan, magmalaki dyan yan sa ano. Nakarami na ako ng mga ano guys, may liit na talakitok. Ayan. Sana makadali uli. Napik ako dun ah. Akala ko butete. Ayan guys oh. Kagat agad oh. Oh. Good size. Oh. Up, up, up. Okay. Good dyan. Ay, nako. May lumapit sa akin guys.
Fish on guys. Fish on guys. Ng talakitok. Ayos to guys eh. Puta nag-UL ako guys. Walang butete na kumagat sa UL. Puro talakitok. Ano? Good size pa naman guys na talakitok. Alright. Oh, makawala ka pa. Yan ka. Mga good size talakitok. Hmm? Uy. Uy, eh. Hindi lagay sa ano. Wala ka. Okay. Ang malalaki dyan sa ano. Ay, nahuli ko guys. Oh, matambaka oh. Guys. Matambaka guys. Ay, makulit. Ay. Ilipat ko sa ano. Kasi na, ano to, magalaw. O tumalon. Ay. Kaya mo na dyan. Matalon talaga siya oh. Ayan. Pagod na. Good size guys. Malaking talakitok. Malaking talakitok guys. Huwag ka na sana makawala. Laki oh. Sana magandang tama nito. Ayun guys, laki. Huwag ka na makawala guys. Ang laki guys. Mga black tip. Ay. Ay. Sana makawala. Ito sa balde. Ay guys, ang laki. Ang laki niya. Ha. Ang laki guys. Ayun guys, save ko. Ang laki. Guys oh. Panalo to. Ang mga black tip. Ang lakas. Guys, ang laki guys. Oh, guys oh. <laughs> Ang laki niya. Panalo na talaga sa aking huli. Yan oh, mga malaki dito lahat oh.
Yan. Yan guys. Panalo na yan. Guys, ito yung huli ko guys, oh. Panalo guys, oh. Malaki, oh. Oh, di ba? Malaki. Oh, nakaraming talakitok guys. Ayos na yan. Pamigay ko na lang naman yan. Yan, ayos yan guys. Yung huli ko guys sa akin, UL na ano, set up ng crony. 5 grams yung ano ko, gamit yung lure. Alright.